Limang dahilan kung bakit mo bibilin ang Suzuki Raider one fifty F I. Una, yung forma niya. Pag tumitingin tayo ng motor, kadalasan sa forma tayo nagbabase. Saka pa lang natin titingnan ng mga specification nito kapag napormahan tayo. Kaya napakalaking impact talaga kung maporma yung motor. Minsan yan yung nagdidictate kung bakit bibili natin siya or hindi. Katulad nitong Raider F I, yung forma niya pangmasa, pasok sa lalaki or kahit sa babae, bata man or matanda ka. Sa sobrang ganda ng motor na ito mga pare ko, eh, patuloy pa rin talaga tinatangkilik ng mga Pinoy riders itong Suzuki Raider. Magmula pa nga sa mga carburetor type nito hanggang dito sa fuel injected. Sumunod, yung kanyang makina. Yung engine nitong Raider F I one fifty, ito na yung may pinakamabilis na underbone dito sa Pilipinas ngayon. Meron pa itong four stroke, dual overhead cam, four valve, sixty-two po yung bore at forty-eight point eight millimeter yung stroke. Kaya po nito magbato ng thirteen point six kilowatts at ten thousand R P M at maximum torque na thirteen point eight newton meter at eight thousand five hundred R P M. At sa sobrang lakas nga po ng output ng makina nito ay pinapalamig po ito ng liquid cooled. six-speed manual transmission. At ang maganda pa dito, meron tong electric at kickstarter. Walang duda talaga mga pare ko na ito ang pinakamalakas na underbone ngayon dito sa Pilipinas, itong Raider F I. Kaya kung power at performance ang hinahanap nyo, maibibigay ito sa inyo ng Raider. Sumunod, medyo mapayat lang siya. Hindi siya ganun kataba. Advantage nun kapag gagamitin nyo ito pang daily, madali siya isingit-singit sa mga traffic. Meron lang kasi itong lapad na six hundred seventy-five millimeter. Sa ganun, eh mas madali mo siyang magagamit sa mga traffic, lalo na po dito sa Metro Manila, napaka-traffic po talaga. Kaya kapag ganito yung motor nyo, basic lang sa inyo tagusin yung traffic dyan sa EDSA. Sumunod, mababa lang po yung seat height nito. Meron lang po itong seat height na seven hundred sixty-five millimeter. Pasok na pasok sa average Filipino height. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit ang daming bumili ng motor na to. Hindi siya ganun kataas. Maganda yung performance, maporma, tapos yung seat height pasok na pasok talaga sa ating mga Pinoy. Isa rin yun sa nakapag-contribute para mas madali nating magamit yung motor, maisingit natin. Kasi kapag mas mababa yung seat height, flat-footed tayo, mas madali sa atin para i-maneuver yung motor. Panghuli mga pare, kay matipid itong motor na to kasi fuel injected na to. Sabi nga ng iba, pumapalo daw yung fuel consumption nito na around forty-five to fifty kilometers per liter. Ganun pong katipid itong motor na to. At para sa akin, kung naghahanap kayo ng motor na pang daily, isa ito sa magandang motor na bilhin, pang daily tsaka pang long ride. At syempre, yung mga mahilig sa performance, eh para sa akin, pasok na pasok itong motor na to. Sa ngayon, nagkakahalaga po ito ng one hundred eighteen thousand four hundred. Pero depende pa rin sa mga dealer. Possible na mas malaki pa dito sa one hundred eighteen thousand yung binibenta ng ibang dealer. Ngayon kasi nagmahal na yung mga motor ngayon eh dati. Pumapalo lang to one hundred nine thousand, pero ngayon almost ten thousand na yung nadagdag sa kanya. Pero kahit ganun mga pare kayo, no, sa ganitong price, sulit na sulit pa rin yung ibabayad nyo dito sa Raider na to kasi sa ganitong kagandang features, madali pa i-drive, maporma, ganda yung engine output, eh yung one hundred eighteen thousand pasok pa rin sa banga. Additional tayo mga pare kayo kung bakit natin bibilin itong Suzuki Raider F I.
Meron po kasi itong maliit na storage. Andyan po yan sa may harap lang banda ng motor. Sa mga underbone kasi, karamihan po sa kanila walang mga storage. So kapag may mga dala kayo like mga papers nyo, mga basahan, mga coins, wala kayong paglalagyan kundi yung mga bulsa nyo. Pero dito sa Raider F I, kahit pa paano meron tayong maliit na storage dito para pwede natin paglagyan ng mga coins, mga basahan, or kung ano-ano pa na mga maliliit lang na bagay. So ayun lang mga pare ko, no? Sa susunod po na video, pag-usapan naman po natin ano ba yung mga ina-expect na mga Pinoy na idagdag na features dito sa Raider F I. Yan mga pare ko, abangan nyo yan.